Yo, kamusta mga ka-hunter? Kagabi ay kahapon nag-post tayo ng ganito na magtanong kayo tapos mamaya magla-live ako ng 6 or 8 PM. Kaso dito umulan dito eh ng napakalakas kaya medyo hindi tayo nakapag-live no, nag-record man lang kasi maingay. Ngayon may nag-suggest sa akin na nag-PM sa akin na at least sagutin or i-debunk ko tong mga theories ng Hunter x Hunter sa na-post ng isang page. Ngayon, sasagutin natin yung ilang tanong dito na ayan yung mga theory na yan, katulad ng si Paytan ay may Zoldyck Blood, and the Hunter Association was founded for the purpose of traveling to the Dark Continent. <laughs> Ayan, tas yung Korta Clan daw originated from Dark Continent. Ayan, sasagutin natin yung ilang tanong dito. Tapos, meron akong isang page na Mr. Salaysay, search nyo na lang. Tapos, yung sunod na sasagutin nating tanong dito, doon ko ipopost para ma-follow nyo rin yung isa nating page na Mr. Salaysay. Ayan. And by the way, ito yung isa nating page na Mr. Salaysay. Ayan, na merong 10K followers. Kaya sa mga hindi pa naka-follow dyan, nakapag-like, follow nyo na para masubaybayan nyo rin yung mga video na ilalabas natin dito. Ayan, tara, simulan na natin yung pagsagot sa theories ng Hunter x Hunter. Ayan, sa simulan natin dito kay Paytan. Ayan. Sabi dito, Paytan has Zoldyck blood. Meron na tayong video na ginawa dito. Search nyo na lang dito sa HxH Tagalog PH. Meron na tayo about kay Paytan. Pero sagutin na rin natin kasi itong si Paytan, nagkaroon ng theory yung mga fan na isa daw siyang Zoldyck member. Tapos kasi may isang eksena na naglalaban. Ayun nga, nagkaroon ng laban si Paytan at Sasan. Tapos si Kalluto naman, iniisip niya kung gaano pa kalayo yung agwat nila, ng agwat ng lakas niya sa mga miyembro ng Spider. Pero sabi niya nga, gagawin niya ang lahat para maging pangalawa man lang, basta para lumakas, para mahanap niya yung kapatid niya. Tapos nagkaroon ng senaryo doon na bumalik yung nagkaroon ng backstory picture siya na yun nga yung old photos nila ng pamilya nila na kasama yung nanay niya, yung sila Milluki, Illumi, ayun, nandoon si Killua. Tapos may nakatalikod doon na sinasabi ng fan, ayun nga, si Paytan nga daw yun. Pero sad to say, hindi talaga si Paytan yun. Sinabi ko na rin dati sa video, yun nga yung nakatalikod na yun, ayun si Alluka. Ayan, si Alluka yun. Tas ang gusto niyang maibalik, hindi si Paytan, hindi kung kahit sino, ang gusto niyang mabalik si Killua, di ba? Kasi parang ayun yata yung inuutos sa kanya ng nanay niya eh. Tsaka parang medyo parang selos-selos si Kalluto kay Killua. Ngayon, para Matuldukan na yung parang theory na yun. Kita naman natin sa backstory ng Spider, di ba, na halos magkakasing edad sila Paytan, sila Shalnark, sila Machi, ayan, sila Pakunoda. Halos magkakasing edad sila kasi yun nga yun, di ba, nagkaroon ng backstory yung Spider. Tapos yun, eh kung sasabihin nilang si Paytan yung nakatalikod doon na mahabang buhok, eh halos kasing edad lang sila ni ano, nila Killua. Eh nakita naman natin na ang kaedad niya yung mga Spider, di ba? Kaya malabo talaga na siya yung tinutukoy doon na kapatid na gustong mabawi ni Kalluto. Pero itong si Paytan, kung talagang ipipilit na may dugo siyang Zoldyck, siguro ang pwede kong sabihin, may dugo siya na pwede siyang ano, may related siya kay Kikyo, yung napangasawa ni Silva na, yun nga, yung napangasawa ni Silva na taga Meteor City. Malay mo, kapatid niya si Kikyo, tapos si Kikyo, yun nga, napangasawa si Silva. Halos, ano eh, di ba? Kulay itim yung buhok, halos resemblance lang sila. Tapos medyo hawig kasi si Paytan ni, ano eh, ni Lamiluki tsaka ni Illumi. Pero sa tingin ko talaga, walang dugong blood ng Zoldyck tong si Paytan. <laughs> Eto, tapos na tayo dito. Sagutin naman natin tong ibang ayan. Tapos itong Kurta Clan na originated daw from Dark Continent. Maraming nagsasabi dito na from Dark Continent daw ang Kurta Clan kasi yun nga, kung makikita nyo sa damit nila, ayan, sa damit nila na may pa-curly-curly, tapos kung makikita nyo yung sa pintuan ng mga gatekeeper, yung ayun yung gate na kailangan mong pasukin. Located yon sa ano, New Continent. Tapos pagka nakapasok ka doon, nandoon yung mga magical beasts. Sinabi na parang from Dark Continent sila, marami kasing mga ipinakitang bahagi ng papuntang Dark Continent na may makikita sa mga Kurta Clan, katulad ng damit nila, may curly. Meron doon ipinakita na gate. Ayan, ito yung gate sa ano, New Continent na makikita bago ka makapunta ng Dark Continent. Ayan. Ito, yung nakikita niyo yung curly-curly na yan. Ayan. Medyo kahawig ng mga nasa damit ng mga tribo ng Kurta Clan, di ba? Kaya yung iba nasabi na parang bahagi sila ng ganto ganyan. Tapos meron pang isa yung parang kabayo-kabayo yung mga sinasakyan ng mga tribo ng Kurta Clan. Yung sinakyan nila Pyro tsaka ni Kurapika papunta sa labas ng ano, labas ng gubat nila na Luxo Province. Ayan, ang pangalan pala ng lugar nila ay Luxo Province.
And ito yung pasilip sa Dark Continent. Ayan, yung lugar na yan. Tapos makikita natin itong ibon na to na pamilyar na kahawig nung sa ano na mga sinasakyan ng tribo ng Kurta Clan. Tawagin na lang natin tong Chocobo. <laughs> Ayan, yung Chocobo na yan. Ayan, yung malaking ibon na yan. Ayan, nakita rin kasi yan dito. Kaya ayan, yung sa movie na Phantom Rogue ba to? Ayan, yung backstory. Ito yung ano eh, volume 0 ng Hunter x Hunter na ginawang animation eh, na nilagay sa movie. Ayan, ito yung sinasabi na ayan. Pero yun doon sa may Dark Continent, sobrang laki nun kasi yun nga, laki ng malawak yung land ng Dark Continent eh. Eh ito halos kasi laki lang nila ng tao na pwedeng sakyan. Ayan. Kaya nagkaroon ng theory na originated sila from Dark Continent. Pero kung iisipin mo, yung tao, halos lahat ng tao, originated from Dark Continent. Nasa ano yan, nasa kumbaga parang sa salaysay yan ni Ging Freecss na sabi niya, yung originated yung mga tao talaga sa Dark Continent. Tapos nag-migrate lang sila sa known world para yun nga kasi 'di ba sobrang ano eh magulo, sobrang mabagsik yung mga hayop doon sa Dark Continent para maging maayos yung pamumuhay nila, doon sila nag-migrate. Yung mga natira doon, yung mga talagang mababagsik. Yun nga yung nalaman natin dahil doon sa kasi si Ging Freecss nga Ruins Hunter, kumbaga siguro natuklasan niya sa mga pag-aaral niya. Yun nga sa Ancient Ruins na yun nga sinasabi doon sa mga yung basta yung mga Sanskrit, yung mga sinaunang salita na nabasa niya na yun nga yung sinaunang tao daw ay nagmula sa Dark Continent. Ayan. Tapos meron tayong next na sasagutin. Ayan. Sabi dito, the Hunter Association was founded for the purpose of traveling to the Dark Continent. Ayan. Sasagutin ko ito sa Mr. Salaysay na page. Kaya sana subaybayan nyo ako dito sa isa kong page na ayan, sa Mr. Salaysay. Dito ko ipopost yung kasunod ng video na ito. Kaya yun lang, maraming salamat mga ka-hunter at ciao, peace, bye.